So yon, good afternoon mga Lods. Uh, ako'y magpapakain na ng aking mga alaga. So ito yung aking mga biik. Papakainin ko na sila mga Lods. So ayan, tingnan nyo ha. Ang pinapakain ko sa kanila ay ito mga Lods. Uh, super biik. So ayan, tingnan nyo. Wait lang ha. Tingnan nyo kung gaano sila ka kalakas kumain. So ayan mga Lods oh. Oh. So yung isang ganito, halos uh, isang araw lang nila. Oh, isang araw at uh, kalahati. Yan, isa't kalahating araw. Yun lang mga Lods. Uh, kabilis nilang uh, maubos at ganado silang kumain, no? Lalakas nilang kumain. So ganyan, ganun lang, ganun lang mga guys. Yan oh. Yan. So yun, siya nga pala mga Lods, meron na akong gustong i-share sa inyo uh, sa pagpili ng boar, at uh, ayon din sa uh, itinuro sa akin o dun sa ibinigay sa aking tip kung paanong pumili ng gagawing boar or uh, barako. So ito, ito mga Lods. Ito. Yon yung uh, nakuha kong boar. Yan. Tingnan niyo yung kwan niya mga Lods, yung uh, kumbaga sa tingnan niyo, tingnan niyo yung ari niya o yung kanyang lato-lato. <laughs> Pantay. Yun yung number one. Yung kanyang itlog. Yan. Yun yung importante mga Lods. Uh, pantay. Pantay yung laki. So yun. Ayun. Yan. Yun yung number one na uh, kailangan na uh, makita dun sa pipiliing uh, boar. Yan. Para sa ganun ay maganda yung quality uh, ng mga anak o yung bulas. So yun. Ayan mga Lods, oh. Lalaki na nila. Uh, three days pa lang ba, uh, nung mula nung winalay ko sila. So ito na, ito na sila, oh, yung anim. Yan.
So ito yung pinakamaliit sa kanila. Yan yung gagawin kong inahin. Uh, tapos itong limang ito, yan yung mga yung limang yan ay for this dispose yan mga lods. At yon yung aking nabili. Yan. So yan mga lods. At ganun lang ang ating buhay. Uh, yan, backyard, mga buhay backyard farmers. So ito naman yung aking mga palakihing baboy. Yan. Halos di na nila mabuhat yung kanilang katawan mga lods. Uh, bago ako alis, dahil sa yung nabigay ko sa kanilang pagkain kaninang umaga ay medyo marami na parami. So iiwanan ko na lang sila mga tatlong tabo na feeds. Yon, para sa kanilang midnight snack. Ayan mga lods, so hindi na nila madala yung katawan niya. Oh. Yon, yung isa doon yung iinom. Yan, hindi niya na madala yung katawan niya. So pas pasentable lang sa mga kumakain dyan mga lods ha. Pasensya na sa mga kumakain dyan. Hindi ako nakapaglinis ngayon, gawa nga ng hapon na at malamig. Malamig na, kaya hindi ko sila mabasa. So bukas na yan. Ayan. Yun. So bibigyan ko sila ng inumin. Ah, tapos na silang kumain. Ito. Ayan. Pigi-pigi. Ah. Inom, inom. Pigi-pigi. So yun. Importante yan mga lods, ang malinis na tubig. Ayan. Bilis lang nila yan na maubos mga lods. Yun oh. So, kulang nila yan, kulang.